Talagang nakaka-inspire ang mga kwento ng ating mga kasambuhay. Patuloy nating ipanalangin ang bawat isa, lalo na ngayong hubileyo ng pag-asa. Ngayon, habang papunta tayo sa ating susunod na simbahan, ituloy natin ang kwento. Ano nga ba ang ginagawa tuwing hubileyo? Karaniwan, may pilgrimage sa mga tinalagang pilgrim churches at nagbubukas din ang banal na pinto na sumisimbolo ng pagbubukas ng ating puso kay Kristo. Sa panahong ito, maaari rin tayong makatanggap ng indulhensya o pagpapatawad sa temporal na parusa ng ating mga kasalanan. Upang ganap na matanggap ang plenary indulgence, sundin natin ang 5 hakbang. Una, mag-pilgrimage sa isang banal na pinto. Ikalawa, gawin ang mga gawa ng awa at pagkakawang gawa. Ikatlo, tumanggap ng kumpisal at komunyon sa araw ng pagbisita o sa malalapit na araw. Ikaapat, ipanalangin ang intensyon ng Santo Papa. At panghuli, umiwas sa anumang kasalanan, may taus-pusong pagbabalik loob sa Diyos. Tandaan, kailangan gawin ang mga ito ng may sinseridad at pananampalataya upang makamit ang ganap na indulhensya. At heto na tayo sa ating ikaapat na simbahan. Tara na at ipagpatuloy natin ang ating pananampalataya at paglalakbay. Narito po tayo ngayon sa ating ikaapat na simbahan, ang San Fernando de Dilao Parish.
Ang Paco Church na unang itinayo noong 1580 ay yari lamang sa nipa at kawayan at orihinal na inialay kay Nuestra Señora de la Purificacion. Noong 1599 hanggang 1601, itinayo ito muli gamit ang bato sa pangunguna ng Pransiskanong si Padre Juan de Garovillas. Ang lugar na Dilao kung saan ito matatagpuan ay ipinangalan mula sa isang katutubong halaman na ginagamit noon sa pagpapakulay ng tela. Maraming ulit na nawasak ang simbahan dahil sa digmaan at kalamidad. Noong 1603, sinunog ito ng mga Tsino at muling itinayo noong 1606. Nasunog muli noong 1762 sa pananakop ng mga Ingles, kaya itinayo ang isang pansamantalang simbahan noong 1791. Sa kabila ng mga pagsubok, itinayo ni Padre Bernardo de la Concepcion ang bagong simbahan noong 1809 na tinawag na Antigua Iglesia de Paco at natapos ito noong 1814.
Noong 1899, sa kasagsagan ng digmaang Pilipino-Amerikano, muling nasunog ang simbahan matapos bombahin ng mga sundalong Amerikano. Kinuha ito ng mga paring Belgian mula sa CICM noong 1909 at kalaunan isang bagong simbahan ang itinayo noong 1931 sa pamumuno ni Padre Jose Billy. Noong 2012, pansamantala itong naging pro-katedral ng Archdiocese ng Manila hanggang sa muling mabuksan ang Manila Cathedral noong 2014. Ngayon, ang Paco Church ay mayroong neoclassical na facade na may Corinthian columns at kambal na kampanaryo. Sa loob, makikita ang Romanesque Byzantine na disenyo at isang Italian Baroque-styled altar. Dito rin matatagpuan ang kagalang-galang na imahe ng Señor Santo Sepulcro de Paco na nakalagak sa isang kalandra. Patunay ng matibay na pananampalataya ng mga deboto sa kabila ng kasaysayan nitong puno ng pagsubok.
Magandang araw po mga kasambuhay. Ako po si Father Patrick Carl Gunakaw, ang parochial vicar ng San Fernando de Dilao Parish here in Paco. Ang mga mahahalagang panata ng mga parokyano dito sa San Fernando de Dilao ay ang debosyon po nila sa mahal na Poon ng Santo Sepulcro at ang mahal na ina ng Candelaria. Although ang pangalan po ng parokya ay San Fernando, ang debosyon po talaga nila ay nanatili po kay Ina ng Candelaria at sa mahal na Poon ng Santo Sepulcro. Kaugnay sa mga panatang ito, tuwing Biyernes, ginagawa po namin ang pagpuputong ng damit ng mahal na Poon ng Santo Sepulcro para bilang panalangin sa mga nais humingi ng grasya ng pagpapagaling mula sa Panginoon. Kaugnay din po sa debosyon sa mahal na Ina ng Candelaria, pinapalaganap po namin ang pagtutusok ng kandila sa aming kandilaan sa labas bilang panalangin po sa mahal na Ina. Ang mga mahalagang konsiderasyon sa isang simbahan para maging Pilgrim Church, unang-una ay ang availability po ng Sacrament of Reconciliation. Pinopromote po ng mahal na Santo Papa na ang isang simbahan na ginagawang Pilgrim Church ay kailangan readily available po ang Sacrament of Reconciliation. Maliban po dito, pinopromote din po ng mahal na Santo Papa ang kahalagahan ng adoration, ng pagdarasal sa Adoration Chapel. Dito po sa aming parokya, particularly, pinopromote din po ng aming kura paroko, si Father Sunny Declaro, ang pagdarasal po sa Adoration Chapel namin. Kaya po available po ang Adoration Chapel namin mula umaga hanggang gabi para po sa mga nais maenkwentro si Jesus sa Banal na Sakramento. Pag pumunta po dito sa aming parokya ang mga pilgrims, unang-una, ang kailangan po nilang gawin ay kilalanin po si San Fernando. Kami po bilang mga tao po dito sa Paco, in all honesty, hindi rin po namin siya kilala. Kaya kinuha po namin itong opportunity para makilala po nating lahat si San Fernando. Si San Fernando po ay hari ng Espanya at siya po ay naging santo sa kanyang panata at taus-pusong pagdarasal sa Panginoon. Kinuha niya rin po inspirasyon ng Panginoon sa paggawa lalong-lalo na ng mga buildings, sa mga bridges. Kaya siya po ay naging patron ng mga engineers. Ang mga pilgrims po ay inaengganyo na bumili po ng dalawang kandila, ang dalawang Jubilee candles po sa aming parish store. For the information of everyone, itong mga Jubilee candles po namin ay galing po sa Candle Making Livelihood Program ng Archdiocesan Shrine of Our Lady of Peñafrancia. Ito po ay pagtulong na rin po namin sa kanilang scholarship program. Bale, itong pagkabili po ng dalawang kandila, ang isang kandila po ay sisindihan sa aming votive candle stand, at yung pangalawang kandila ay iuuwi po ng pilgrims. Iuwi po nila sa kanilang tahanan, sa mga classrooms, or pwede po nilang ibigay sa isang taong sa tingin nila kailangan ng pag-asa sa buhay nila. At ang panghuli po, syempre po bilang mga Pilipino, hindi po natin makakalimutan ang picture taking. So sa huli po, pwede po silang pumunta po ulit sa sanctuary at mag-picture taking po with Luchi. Kami po ay nagpagawa ng life size, or mas malaki pa nga po, <laughs> na imahe ni Luchi. At pwede po mag-group picture taking kasama po si Luchi sa harap ng aming sanctuary. At pagkatapos po nun, proceed na lang po sa parish office para i-stamp ang kanilang passport. Para po sa mga pilgrims na nais po bumisita sa aming parokya, pwedeng-pwede po kayong bumisita, especially po ang mga guro, ang mga educators, since ang aming parokya po ay Pilgrim Church for Educators. Kung mapapansin niyo po, marami pong activities revolving around ilaw sa pagsindi. Naniniwala po kasi kami na yung torch na ginagamit natin bilang simbolo ng education, ay pwede rin po natin i-translate sa kandila. Bilang kandila, bilang mga Katoliko, lahat po tayo ay dala-dala na po natin ang liwanag ni Kristo sa ating puso. At bilang mga pilgrims po, pagkapunta nyo po dito, iniengganyo po tayo na sindihan muli ang kandila ng pananampalataya, ang kandila ni Kristo, at iuwi natin at ipamahagi din po natin ang liwanag ni Kristo sa iba. So welcome po kayong lahat na pilgrims dito sa aming parokya, and sana po makita-kita po tayo muli.
Pagbasa sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Samantala, ang 11 alagad ay pumunta sa Galilea, sa bundok na ipinagbilin sa kanila ni Jesus, at nang siya'y kanilang makita, sila'y sumamba sa kanya. Ngunit ang iba ay nag-alinlangan. Paglapit ni Jesus ay sinabi niya sa kanila, na ibigay na sa akin ang lahat ng autoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa. Kaya't ang inyong paghayo ay gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa, na binabautismuhan sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu, at tinuturuan silang gumanap sa lahat ng mga bagay na ipinagbilin ko sa inyo. At tandaan ninyo, ako'y kasama ninyong palagi hanggang sa katapusan ng panahon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Sa Ebanghelyo ni Mateo, iniutos ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Humayo kayo at gawin ninyong alagad ang lahat ng bansa. Binyagan niyo sila sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, at turuan silang sundin ang lahat ng iniutos ko sa inyo." Ang atas ng Panginoong Hesus ay hindi lamang isang utos sa mga apostol noon, kundi isang patuloy na tawag o hamon sa bawat tagapagturo ng pananampalataya, katotohanan at kabutihan. Isang dakilang misyong kaugnay ng tungkulin ng mga guro. Ang mga guro ay hindi lamang tagapagturo ng kaalamang pang-akademiko. Sila ay hinirang upang hubugin ang kaisipan at puso ng mga kabataan, itanim ang mga aral at ipalaganap ang pananampalataya. Sa pamamagitan ng kanilang pagmamahal at dedikasyon, natutupad nila ang utos ni Kristo na maging gabay sa landas ng katotohanan at kabutihan. Higit pa sa anumang leksyon sa aklat o classroom, tinuturuan nila ang kanilang mga mag-aaral ng pagmamalasakit, paggalang at pananampalataya. Mga pagpapahalagang nagsisilbing pundasyon ng kanilang buhay. Sa bawat payo at gabay na kanilang ibinibigay, sila ay nagiging katuwang ng mga magulang sa pagpapalaki ng mabubuting tao na may pananampalataya sa Diyos at malasakit sa kapwa. Ngunit ang misyon ng mga guro ay hindi laging madali. Sa kabila ng mga hamon tulad ng kakulangan sa kagamitan, mababang sahod at personal na pagsubok, nananatili silang haligi ng kaalaman at pag-asa. Hindi lamang sila nagtuturo ng agham o sining, kundi nagiging liwanag sa mga mag-aaral na maaaring dumaraan sa sariling pagsubok sa buhay.
Ang kanilang pagtsatsaga at sakripisyo ay isang pagpapahayag ng pananampalataya. Isang patunay na ang tunay na tagumpay ng isang guro ay hindi lamang nasusukat sa talino o dunong, kundi sa kakayahang magbigay inspirasyon, umunawa at magmahal. Sa Ebanghelyo ni Mateo, tiniyak ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon." Ito ay isang mahalagang paalala sa bawat guro na hindi sila nag-iisa sa kanilang misyon. Ang Diyos ay laging gumagabay, nagpapalakas sa kanila sa kanilang pagsisikap at pagsasakripisyo. Bilang inspirasyon sa kanilang bokasyon, maaaring tignan ng mga guro ang halimbawa ng mga patron ng simbahan, si San Fernando at ng Mahal na Birhen ng Candelaria. Si San Fernando ay hindi lamang isang hari, kundi isang tunay na lingkod ng Diyos. Sa kanyang pamamahala, ginamit niya ang kapangyarihan, hindi para sa sariling kapakinabangan, kundi upang ipagtanggol ang kanyang mga nasasakupan at ang Santa Iglesia. Pinairal niya ang makatarungang batas at isinabuhay ang isang pamumuno na nakaugat sa pananampalataya. Ang Mahal na Birhen ng Candelaria ay kilala bilang Ina ng Liwanag. Ang kanyang imahe na may dalang kandila ay sumasagisag sa paggabay niya sa landas ng mga tapat na mananampalataya. Ang kanyang presensya ay nagdadala ng pag-asa at liwanag sa gitna ng kadiliman na siyang tumutugma sa misyon ng mga guro. Sa kabuuan, ang mga guro ay hindi lamang tagapagturo ng kaalaman, kundi tanglaw ng pag-asa at pananampalataya sa kanilang mga mag-aaral at sa buong komunidad. Ang kanilang misyon, tulad ng iniutos ni Kristo, ay hindi nagtatapos sa loob ng silid-aralan, kundi umaabot sa bawat puso at tahanang kanilang inaabot. Hindi lamang kaalaman ang kanilang isinasalin, kundi ang tunay na kahulugan o diwa ng buhay. Pananampalataya, pagmamahal, paglilingkod, at integridad. Sa pamamagitan ng kanilang malasakit, tiyaga at dedikasyon, nagiging kasangkapan ang mga guro ng Diyos upang ipaliganap ang liwanag ng kaalaman, katotohanan, kabutihan at pagmamahal.
Ang kanilang gawain ay isang biyayang kaloob sa lipunan at inang simbahan. Isang patunay na sa pamamagitan ng mabuti at makadiyos na edukasyon, ang pananampalataya at pag-asa ay maaaring maging buhay na buhay sa puso ng bawat kabataan.
Hi, Miss Angie. Welcome po at salamat sa inyong panahon. Pwede po kayo magpakilala sa ating mga viewers?
Good morning, Father Albert.
Hello po.
Ako po si Sister Angie Gonzalez. Ako po ay lay leader ng San Fernando de Dilao Parish. I am actually the coordinator for the education ministry of our parish. Other than being a lector, a commentator, and a choir some time ago. So, yun po, matagal na rin po akong naninilbihan or nagsaserve sa aming parish sa Paco.
So, ito po ay Jubilee Church for Education, Educators, no?
Educators. Yes, opo.
Tapos kayo po ay nasa Education Ministry, no?
That's true.
So, marami nagsasabi na pag sinabi edukasyon, no, yan ay pag-asa para sa maraming tao. Para po sa inyo, ano po ba yung pag-asa, no?
Ang pag-asa para sa akin, Father Albert, ay ito yung paniniwala, pagtitiwala na darating ang panahon kung meron mang hindi kanais-nais sa ating buhay, sa ating sitwasyon. Ito ay ang paniniwala na darating sa tamang panahon, sa tinakdang panahon ng Diyos, nabubuti ang lahat, na gaganda ang ating sitwasyon. Yun para sa akin ang pag-asa.
Ang ganda po naman. I think that's very relatable for a lot of people na no, sila ay kumakapit sa Diyos at buo ang tiwala na hindi sila bibiguin ng Diyos, no?
Tama, Father.
Kayo po sa inyong tagal-tagal na nandito sa parokya, sigurado marami na kayong mga kwento ng pag-asa na baon, no? Ano po yung paborito niyo sa mga to?
Dito sa aming parokya, mayroon kaming mga activities na ibinibigay para sa mga less fortunate natin na mga kababayan, na mga tagapamayanan. At sa aming mumunting paraan, alam ko nagbibigay kami ng pag-asa sa kanila na may kinakapitan sila bilang Katolikong simbahan.
Okay.
Nandito kami sa aming munting makakayanan. Alam ko nabibigyan namin sila ng pag-asa. Ganon din, nagkakandak din kami syempre ng mga faith formation para sa kanila. And I'm happy to say na meron po kaming Paco Parish Scholarship Program sa aming parokya.
Wow.
This has been running for Several decades already, since 80s.
Oh, wow. Ang tagal.
Oo. We have German benefactors, no? Ito talaga for education of our the less fortunate parishioners at ito ang nagbibigay pag-asa sa kanila para mabago yung kanilang buhay.
Galing.
At yeah, we track their improvements sa kanilang financial status at later on nakikita namin they give back to their families and to the parish as well. Ayan.
That's good. That's very important when they also give back. Ibig sabihin, nagbunga talaga yung formation niyo sa kanila. Ma'am, ay, kung pwede magtanong, kasi alam ko naman na ang pagsuserve sa simbahan, hindi naman yan palaging madali, hindi palaging maayos ang takbo ng lahat, no?
Oh,
Minsan nauubusan tayo ng pag-asa, di ba?
that's true.
So, saan po kayo humuhugot ng pag-asa, ma'am?
That's true.
Ng motivation o ng consistency pag ganun?
Alam mo, tama ka. Ang pagsisilbi, it comes with so many challenges.
Yes.
Like I've mentioned sa iyo kanina, ako ay naka-assign ngayon sa trabaho sa malayong lugar, but I still do my part really to serve the church. Ano ang motivation ko? Unang-una, ang Diyos. Ang Diyos na nangako na hindi tayo iiwan. So naging panata ko, hindi ko rin iiwan ang kanyang simbahan.
Ah, ganda.
Hangga't kakayanin ko, hangga't buhay ako, hangga't ipagkakaloob niya pa ang talento, ang oras at ang lakas, ibibigay ko yon sa abot ng aking makakaya. Kumukuha din ako ng pag-asa sa mga kamukha ko na katulad ko na mga nagsisilbi sa simbahan, sapagkat nakakapagbigay ito ng inspirasyon sa akin na in spite of their challenges, personal challenges, andyan pa rin sila. So, lumalaban kami para sa simbahan.
I love that, no? The community aspect. And also, sinabi niyong panata, ibig sabihin choice po siya, no?
Yes, it is.
Hindi lang siya dictated by circumstances, pero talagang paninindigan ko to kahit anong mangyari. No? Napaka-inspiring. Sige po, Miss Angie, kung meron po kayong masasabi sa mga pilgrims na pupunta dito, lalo na nasa education po kayo, or meron po ba kayong mensahe sa kanila?
Siguro una, kailangan matandaan natin, this, I'm speaking on a personal note, tinatandaan ko kasi na ang Diyos, pinili niyang maging tao. Nagpakatao siya. At sigurado ako, alam natin bilang tao, umiyak siya, nagutom siya, nahirapan siya, nilait siya. Kung may social media na nun, binash siya several times. At yung mga pinagdadaanan natin ngayon, pinagdaanan niya. Kaya malugod tayo sa kanya eh. Yung ating panalangin, pag-iyak, panaghoy, nararamdaman niya.
Ganda.
Ikalawa, sa paglalakbay na ito, kailangan kong tandaan, kailangan nilang tandaan, meron tayong ina, si Maria, ibinigay ng Diyos sa atin bilang modelo at gabay. Sinasamahan niya rin tayo patungo kay Jesus. So, hindi tayo talaga nag-iisa sa buhay na ito. Ikatlo, ang maari kong ibigay na mensahe sa mga kamukha kong naglalakbay sa mundong ito, manalangin palagi sa karunungan or wisdom, discernment na sa ating mga pagpapasya sa buhay. Ihingi tayo ng gabay sa Panginoon kasi in our life there are so many crossroads at ipagdasal natin ay mapili natin na desisyon sa buhay ay yung naaayon sa kanyang kalooban para sa ikabubuti ng ating kaluluwa at sa ikalulugod ng Diyos.
Ayun, maraming salamat po, Miss Angie. Napaka-inspiring po ng inyong testimony. Maraming salamat po sa inyong oras. God bless you po.
Thank you, Father.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Jesus, pinupuri at pinasasalamatan ko ang iyong maibiging puso para sa pagtatag ng pagkapari. Ang mga pari ay isinugo mo kung papaano ka isinugo ng Ama. Ipinagkatiwala mo sa kanila ang mga kayamanan ng iyong mga turo, ng iyong batas, ng iyong biyaya, at mismong mga kaluluwa. Pagkalooban mo ako ng biyayang ibigin sila, pakinggan sila, at hayaan ang sarili kong magabayan nila sa iyong mga landas. Jesus, isugo mo ang mga mabubuting manggagawa sa iyong anihan. Ang mga pari nawa ang maging asin na nagpapadalisay at nagpapanatili. Sila nawa ang maging ilaw ng mundo. Sila nawa ang maging lungsod sa ibabaw ng bundok. Naway mahubog ang bawat isa sa kanila ayon sa iyong puso at balang araw sa langit. Mapaligiran nawa sila bilang isang korona ng kaluwalhatian ng napakaraming mga kaluluwang napabalik sa iyo. Magiliw na puso ng aking Jesus, tulungan mo akong lalo pang ibigin ka. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.